Hi guys! Good afternoon everybody! This is your Ate Sofia. Ito tayo ngayon. Mag, ano tayo, sama tayo sa akin hobby para mag-firing. Yan. So, yan yung mga ginagamit niya na bala para mag-firing kami. So, ayun nga guys. Andito na naman tayo. Napakainit ng panahon ngayon. Kaya kayo, mag-iingat kayo kasi heat, ano, heat wave, di ba? Correct me if I'm wrong. Tapos, kahapon, nag, nag total solar eclipse naman tayo. Kaya, isa yung sa sign na, alam niyo yun, you know, na parang nalalapit na, nalalapit na yung end of the world daw. Pero syempre, dito pa rin tayo, magpe-pray pa rin tayo. Storytelling muna tayo habang nag-aantay tayo sa aking hobby na nagpa-firing. Maganda yung firing dito. Hindi ko lang ano yung, ano. Yun nga, uh, balik tayo sa pinag-uusapan natin. Ang dami na nangyayari ngayon dito sa atin mundo, guys. Like, yung sa China, tsaka sa Philippines, di ba? Tapos, uh, kagabi, meron tayong total solar eclipse na naganap dito uh, sa buong mundo. Yun nga, uh, someone is saying na uh, near na daw ang end of the world. Tapos, malapit din mag World War Three na sana, hopefully. And more more prayers para hindi matuloy yun. Hindi matuloy yung mga ganong bagay na yun, na maaaring mangyari. Kaya tayo guys, kung meron tayong dapat pag ano, magsisi na tayo sa mga kasalanan natin. Ah, uh, so ako, tao lang din naman ako eh. Marami din akong pagkakamali tsaka pagkukulang sa, sa buhay ko. Na hanggang maaga, pwede pa naman natin itama before it's too late. Ah, uh, yun nga, lagi ko sinasabi sa inyo, sa mga kaibigan ko, hindi lang sa, ano, sa family ko, pati sa mga friend ko, sa inyo din guys, share ko na life is too short. <clears throat> Our life is too short. Hindi natin kailangan mag, mag-ipon ng mga pangit na alaala. Alisin natin yung galit natin sa dibdib natin, yung, yung mga sakit, sakit ng nakaraan nga, ika nga, ay, di ba? Alisin natin yan sa isip natin, sa puso natin. Pilitin natin mabuhay ng masaya kasi minsan lang yun guys, minsan lang. Minsan lang tayo mabuhay. Kaya pilitin natin na maging masaya tayo sa buhay na to kasi there's no rewind eh. Hindi natin pwedeng i-rewind. Hindi katulad ng movie na yun, pwede natin i-rewind. Unlike, unlike the movies na mga pinapanood natin, pwede natin i-rewind ang buhay natin. But this, in reality life, hindi pwede. Ah, kaya ako sa inyo guys, enjoy life. Stay happy. O, diba? Stay happy. Kahit sa maliliit na bagay, maging masaya ka, pagbigyan mo yung sarili mo. Ah, Yun nga, sinasabi ko guys, stay happy, gawin mo yung mga pwede mong gawin sa buhay mo. Uh, gawin mo ng may saya, may ngiti. Di ba? Hindi yung gagawin mo ng labag sa kalooban mo. Kasi once na, once na may pinili kang landas, it's your choice. Yun nga guys, lagi ko sinasabi, kung ano yung pinili niyong buhay, it's your choice. Hindi mo, wag mong iasa sa kapalaran lang na, ay, kapalaran kong maging mahirap. No. Kapalaran kong magkaganito, pagkapalaran kong mabigo, kapalaran kong makulong dito. No. Kailangan yung choice mo kasi nga, minsan lang tayo mabuhay sa mundo. Minsan lang, kaya pilitin natin yung buhay na yun, pilitin maging masaya. Magkaroon ng mga magagandang memories sa atin na dadalhin natin hanggang kamatayan. Kasi alam niyo yung mga material na bagay like money, maiiwan mo yan lahat eh. Maiiwan mo yan lahat, ang pera, ang magagandang bahay, magagarang sasakyan. Pero yung mga memories, alaala, dadalhin mo yan hanggang sa huling hininga mo. I can prove it kasi although money is important naman din sa mga tao, hindi ko sinasabing hindi importante ang pera. Importante ang pera guys sa tao. Pero, kasi nga, uh, pera ang nagpapatakbo sa buhay natin. Paano tayong kakain kung wala tayong pera? Paano natin bubuhayin, paaaralin ang ating pamilya kung wala tayong pera? Pero, kahit marami tayong pera, kung wala naman ang totoong kaligayahan sa puso natin, ano pa rin, nandun pa rin yung pain. Kaya, yung sa yun nga, huwag ka mabuhay ng malungkot. Katulad ngayon, nakikita nyo guys, marami nang nangyayari. Marami nang nangyayari dito. Yun nga, yung kinukwento ko kanina sa inyo, yung mga solar eclipse, yung mga tsunami, lindol, yan, mga earthquake na yan, mga bagyo, yan. Ano, uh, it's a nature. Naniningil yung nature sa mga tao. Eh, hindi naman natin inaano, pero hopefully, lahat tayo, mag-pray lang tayo. Iba't iba man tayo ng relihiyon, pero iisa pa rin ang Diyos natin. Iba't iba man ang tawag natin sa kanila, iba-iba man ang pangalan natin sa ating sinasamba o Diyos, iisa pa rin yun. Iisa lang ang ating Diyos. Yun yung gumawa ng buong mundo, nang siya yung lumikha, pong lumikha. Magbalik loob lang tayo guys. Magbalik loob tayo. Hindi natin kailangan pumunta sa ibang lugar, kundi dito. Galing sa puso. Galing sa puso ang dasal. Mm-mm. Yun lang guys, galing sa puso. Again, um, let's be happy. Ganon, yun lagi ko sinasabi. Mm. Ako, ako simple lang ako eh. Simpleng babae lang ako. Hindi ako yung babae na kailangan ng luho sa katawan, hindi. Ako masaya na ako makapiling yung mga mahal ko sa buhay. Mga anak ko, asawa ko, yan. Kasi hindi ko naman kailangan yung asawa na maraming pera na laging nasa ibang lugar naman, di ba? Hindi mo kasama. Kasi anytime pwede may mangyari sa buhay mo. Ang kailangan, ang kailangan ng isang tao is yung person na makakasama mo, nandyan siya sa tabi mo. Yan.
For, uh, kaya nga guys, yun ang sinasabi ko, hindi mo kailangan ng taong mayamang mayaman na wala naman lagi sa kanila. Dito lang, kontento na ako.
<laughs>
Ayan, di ba? Yan. Uh, thank you pa rin sa taas kasi binigay siya sa akin. Tsaka binigyan niya ako ng anak. Ngayon, mawala man ako sa mundong to, masasabi ko na nagkaroon ng kulay at saka kabuluhan yung buhay ko.
Ah.
Hindi, hindi ako tumingin sa material na bagay. Ayun, di ba? Ikaw.
Oo naman, syempre. Makontento ka na lang kung anong ano.
Parang na-record ko sila.
Makontento ka na lang kung anong meron sa'yo. And mahalin mo pamilya mo.
Yan, totoo yun.
Wag na wag natin ipagpapalit yung panandaliang saya sa pamilya natin.
Isang araw lang na kaligayahan.
Yun lang naman eh. Sa para sa akin, ito na yung kayamanan ko.
Tsaka, age doesn't matter, guys. Yan, mas totoo yan. Hindi edad o kahit ano tinitingnan. Ang titingnan mo, yung puso mo.
Yan.
Yung puso mo. Puso mo pa rin magde-decide bandang huli.
Ganun ba?
Kung saan ka masaya, ayun. Yan.
Ako naman.
Paglaban mo kung saan ka masaya. Um, again guys, yun. Maraming maraming salamat sa pagsama ko nyo na naman sa akin sa ating short storytelling together with your truly, Ate Sophia Marie. Ayan, bye-bye. So ngayon tapos na siyang mag-firing. Oh, so uwi naman kami. Salamat sa pagkukwento, pakikinig ng aking kwento. Tsaka paki-like, subscribe sa aking YouTube channel. Yan. Thank you, thank you guys sa, sa pakikinig niyo. Love, love. Love, love everybody. Bye!